Napipinto na umano ang tuluyang pagkasugpo ng insurgency sa Central Luzon. Ito ang pahayag ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa isinagawang Kapihan sa Bagong Pilipinas sa Tarlac nitong Miyerkules, August 15. Ayon kay 7th Infantry Division Commander Major General Andrew Costello, limang probinsya na sa rehiyon ang nagdeklara ng state of stable security o pagiging ligtas mula sa mga banta ng karahasang dulot ng insureksyon.
May mga certain criteria yan na i-comply namin. Unang-una, mawala na yung armed group, maklear yung mga barangays, and many more requirements. So, sa ngayon, medyo ma-accomplish na natin all the requirements na maging ma-declare na natin yung Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon. Ito yung mga nag-ooperate dito sa area natin.
Bagamat hindi pa tuwirang naresolba ang banta ng mga komunistang grupo sa Central Luzon, una nang nagpahayag ng kumpiyansa si National Security Advisor Secretary Eduardo Año na malapit nang matapos ang gera ng Pilipinas laban sa mga rebeldeng grupo katulad ng New People's Army o NPA. Bagay naman na kinumpirma ni Costello.
Yung nasabi kanina, yung mga provinces nag-declare na into a state of stable peace and security, isa din yun sa mga requirements. But all of this will be validated by higher ups before we can declare the region. Hopefully, we can accomplish that before the year end.
Umaasa naman ang dating miyembro ng Peace Negotiation Panel ng pamahalaan na si Hernani Braganza na mapagtatagumpayan ng kasalukuyang administrasyon ang peace talk sa pagitan ng gobyerno at CPP, NPA, NDF. Naging posible na raw ito sa kasaysayan ng Pilipinas at di malabong mangyari itong muli basta maging bukas sa kasunduan ang magkabilang panig.
Kung yung apat o yung limang nauna, nag-peace agreement kayo, bakit ayaw nyo rito? Kung itong grupong to, eh, sumang-ayon, di ba, sa kahilingan ng gobyerno at yung kahilingan nila, naayos nyo, di ba?
Hangad ni Braganza na mapagkasunduan na ang kasalukuyang peace talks sa lalong madaling panahon upang maituon ng pamahalaan ang pansin nito sa iba pang isyu na nangangailangan ng kagyat na atensyon.
Bakit dito parang galit na galit kayo? Di ba? Eh, Pilipino yung mga kausap nyo dati. Pilipino rin naman itong mga to. And we have bigger problems to tackle like the West Philippine Sea.
Bukod sa pagiging miyembro ng iba't ibang peace panel ng apat na administrasyon buhat noong 1992, si Braganza ay tumayo ring kalihim ng Department of Agrarian Reform. Naglingkod bilang congressman sa unang distrito ng Pangasinan at naging alkalde rin sa bayan ng Alaminos. Angelica Cara, CLTV 36 News.